25,000 na ang ticket. As in, grabe talaga yung mahal ng airfare ngayon. Joey Siargao, 30K. Grabe, no? Tang-ina, sobrang mahal. Sabi ni Captain Fat Sparrow, CDO to Manila around 4 to 5K lang. Pero CDO to Davao na kahit pareho, nasa Mindanao, 6 to 9K, king ina. Nilaki talaga ng minahal. Na, yung parang, ano, obscene na talaga. Parang, bakit ganito? Parang gaganahan maging turista sa sarili mong bansa. Tingin ko pati yung pagtaas ng aid sa Pinas, natakot din ang ibang Arab mag-visit sa Pinas. Totoo to. Tawag nga daw sa Pilipina eh. Yung merong ano, Pilipina na nag-post sa Hong Kong, ang tawag daw sa kanya ng HK Airport staff, Filipino, flood control, flood control here. <laughs> Yun daw ang tawag sa kanya.
Oh my God. Nakakahiya.
Sabi ni Rosie Baga Agustin, "I am an OFW from Davao, but I have a condo unit in Makati and I'm so disappointed dahil inalis nila ang POGO, sobrang baba ng rental ngayon. Dati 25 to 30K, now 15K na lang, saklap. Oversupply ng condo units, wala nang mga expats, at worst, wala nang tourist."
Una-una, nakakaloka ang nangyari pala sa tourism last year.
<laughs>
Girl, we had a negative growth rate.
Oo.
2020, 23, 24. Girl, kahilera natin ang Myanmar sa growth rate. Mas mababa tayo sa Myanmar ng kaunti lang. Nakakaloka. Unexplainable to, girl. Kasi nagbo-boom ang tourism sa lahat ng ano except Myanmar.
Southeast Asian country, oo.
Boom. Tapos, Pilipinas, negative 25. Girl, hindi lang siya negative 1, <laughs> girl. Negative 25 growth rate. Girl, nasa finance ka. Pag ikaw nakakita ka ng negative 25%
Oo. Alarming yun. Oo.
Na decline, emergency na yun, girl.
Correct, oo, alarming yun. And considering na ano, no, it is already 3 years after the pandemic. Yung mga ibang Southeast Asia neighbors natin, nagpe-pre-pandemic levels na yung ano nila, yung tourism nila. Eh, yung iba nga, mas boom pa eh. Mas boom pa sila before the pre-pandemic levels eh. 'Di ba? So naka-bounce back na sila. O eh, anong nangyari sa atin, 'di ba?
Alam mo, ang recovery ng tourism to pre-pandemic might take, kinompute ko yan eh, mga estimate, estimate. Kaya ito ay kung walang, ito ay base sa math. Nakakaawa yung mga nasa tourism.
I heard the governor of Mindoro Oriental. Yung mga taga Mindoro dyan, correct me if I'm wrong. Kini-criticize yung governor ng Mindoro Oriental kasi parang may mga targets siya na hindi nami-meet. Isa sa mga justification na sinabi nung governor ng Mindoro Oriental, si Governor Dolor, sabi niya, bagsak na bagsak ang turismo ng Mindoro Oriental. Yung Puerto Galera is in Mindoro Oriental.
Yung mga nasa BPO dito, umamin kayo, 'di ba? Yan ang destinasyon ninyo kapag ka nagti-team building kayo. Puerto Galera. Bex, bagsak na bagsak daw talaga ngayon. Kawawa yung mga resort, kawawa yung mga ano.
So, well, as you can see, sa sinulat ko, talagang, girl, may negative growth rate from 2023 to 2024.
Which cares?
Negative 25.95. Nagigets mo? So, given itong trend, pinaka-optimistic scenario ng full tourism recovery, pero dapat 15% annual growth ka, 2030. That's the optimistic. Moderate scenario, 10% annual growth, full recovery 2032 to 2033.
Oo.
Conservative, 5% annual growth, 2037 to 2038.
Oo.
Bakla, aabot pa tayo ng ano, darating pa tayo siguro ng, Mare, naka-recover na ba yung tourism industry? <laughs>
<laughs>
Okay, explain mo yan, girl.
Eto, kaya baka lang babasahin ni actually. Ay, foreign tourist arrival in the Philippines. This report analyzes 18 years of foreign tourist arrival data in the Philippines, revealing a tourism sector that experienced remarkable pre-pandemic growth, catastrophic pandemic collapse, and troubling post-pandemic decline. The most concerning finding is the 25.95 drop in arrivals between 2023 and 2024, which represents a decline 6.11 times larger than that of experienced during the 2008-2009 global financial crisis. Ina, no? Tang ina, no? Yung 4.24 na drop, pwede mong i-blame dito kasi walang pangbakasyon yung mga tao. Dahil nga walang mga trabaho eh, di ba yung 2008-2009? Yung 25.95 na drop, saan mo i-impute?
I-ano mo, i-X mo yan, tapos puntahan mo yung isa ko pang inalagay dyan, yung mga growth rate.
Eto.
Ayan.
Eto, negative 26. Oh my God.
Girl, opposite tayo ng boom average. <laughs> Negative 26.7 yung regional average ng mga nag-boom. <laughs> Tapos tayo yung opposite.
Oo. Alam mo yung mga travel vloggers, ang rating nila sa Vietnam is one of the best place to visit simply because of yung meron siyang bang for your buck na factor. Mura, madaling ano, madaling puntahan.
Alam mo, girl, ang nagtsatsaga na nga lang siguro sa ating pumunta is yung mga Chinese. Dahil siguro masikip na sa Thailand, masikip na sa Vietnam, o di lang tayo sa Pilipinas, parang bakasyon naman.
Oo.
Pero pinaalis mo, inaway mo, sila na nga lang yung nagtitiis sa'yo.
<laughs> <laughs> Kasi malamang baka yung mga nagpupuntang tourist dito sa Pilipinas, ito pa yung mga kamag-anak ng mga nandun sa Chinatown na mga Filipino-Chinese. 'Di ba? Pagkatapos, sinuspend niyo yung e-visa, pinahirap ninyo na makapunta yung mga tourist visa dito sa Pilipinas. Inaway-away ninyo, discriminate niyo yung mga Chinese. <gasps> O pagkatapos, ngayon, ito si Christina Frasco, gusto niya ibalik ang e-visa. Kung ako rin naman dito kay Christina Frasco, eh tangina, I'll go batshit crazy. 'Di ba? Kahit yung sinuka ko, kakainin ko para lang mag-improve tong karimari-marim na numbers na ito. Nakakaloka. Sobrang nakakahiya. Whatever advantage that we have in the past, we lost it. At ang nakakahiya pa nito, bakit naman tayo pupuntahan ng mga turista? Eh yung image natin ngayon sa international community, sobrang sobrang nakakahiya na. Tawag nga doon sa Pilipina eh, yung merong ano, Pilipina na nag-post sa Hong Kong, ang tawag daw sa kanya ng HK airport staff, "Filipino, flood control, flood control here." <laughs> Yun daw ang tawag sa kanya.
Oh my God. Nakakahiya.
Kakahiya talaga. Eh kung kunwari ikaw magde-decide ka, yung normal ka lang na tao, ba't ka naman pupunta sa isang bansa na widespread ang korupsyon? 'Di ba? Ang pangit ng imagery, sa totoo lang. Sabi ni Patricia, "I know someone who works with Mark Cojuangco as on nuclear energy. The Chinese were invited but they did not want to deal with our government." Who would? Who would?
Magkaanuhan tayo, maging honest kayo sa mga sarili nyo. Kayo ba, kung kayo ang China, gusto niyo makipag-deal? <laughs>
Oo. Di ba merong ganong moment dito sa BBM admin na kapag ka Chinese company, lagi silang tamang hinala? Every time na merong Chinese company na involved, lagi sila tamang hinala.
At sino mga nagpapanguna niyan? Di ba yung mga diehard Duterte haters?
True. By the way, bakit importante yung tourism sa atin, especially sa bansa na very reliant sa economic contribution ng tourism? Yung tourism kasi, number one, yan yung low-lying fruit when it comes to job creation. Sa Puerto Galera, let's say, yung tourism dyan, pagka maganda ang tourism dyan sa lugar na yan, maraming turistang dumarating, of course, the locals are going to be employed. 'Di ba? O maraming gustong magpunta ng Baler, ng mga surf spot, ganyan-ganyan. I-encourage yung spending dun sa area na yon. So low-lying fruit talaga to when it comes to job creation, yung i-revitalize yung local economy, ganyan-ganyan. Kaya siya importante. And kung nakinig kasi si Bongbong Marcos, yung nung mga early criticism sa administration niya, edi sana lesser yung problema mo sa tourism. Eh, hindi mo pinalaya si Christina Frasco eh. O hanggang ngayon, nagkakalat siya. Our politicians don't need money from China. Tiba-tiba sila sa pera natin. Mapapaputang ina ka na lang talaga. Damay-damay talaga kita domino effect.
While other nations invest on creating artificial islands, here we are with so much natural and beautiful islands left under and underdeveloped. Paano yan? Eh kaming mismong OFW, eh kinakahiya namin na nangyayari dyan sa Pinas. Di namin maipagmalaki ang mga bansang kinalalagyan namin. Actually, ang promoter din ng tourism kasi, ano eh, di ba, mga OFW, ganyan na. Pagka kunwari merong mga bakasyonista na tatanungin yung OFW, "Okay ba, maganda ba magbakasyon sa Pilipinas?" Ganyan. Marami rin talagang OFW na sumasagot na, "Huwag muna. <laughs> Huwag muna kayo pumunta sa Pilipinas." Kasi syempre, ayaw mong masira dun sa ano eh. Ayaw mong masira dun sa humihingi ng recommendation sa'yo eh. Hindi rin nakakatulong na merong mga turista dito na pinapatay, binabaril, sinasaksak. Ilang insidente na yung merong Japanese at saka Koreans na napatay na turista. It doesn't help. Generally, ang thought process ng admin is not nation building. Kung paano kikita yung mga barkada nila. Ganun parati. Di ba, kagaya nung ginawa nila sa online gaming. Di ba? Tinanggal nila yung Pogo, ginawa nila yung Pigo. Kasi yung Pigo, ang may-ari ng Pigo, mga barkada nila. Eh siguro, yung kumikita sa Pogo, hindi nila mga kakilala. Tinanggal nila yung Pogo. So they're not really looking at it ng ano no, ng mas malalim na dahilan. The welfare of the nation is not part of the consideration. Wala nga silang pake kahit maraming mawalan ng trabaho dahil dun sa Pogo eh, 'di ba? Asawa ko nga Arab, ano daw nangyari sa Pilipinas? Puro daw marami magnanakaw. Turned off din ang local tourist dahil sa mahal ng airfare sa local destination. Yeah, this is so true. Sa totoo lang, hindi ko rin maintindihan to eh, bakit sobrang tindi ng increase ng airfare ngayon. As in, grabe talaga yung mahal ng airfare ngayon. It limits the movement. Sobrang mahal. As in, sobrang mahal. Paano ka gaganahan maging turista sa sarili mong bansa? So, hindi ka na makapag-spur of the moment na travel na parang, "Ay, parang gusto ko pumunta ng Davao this weekend. Ay, parang gusto ko ganyan." Wala nang ganon. It's difficult to go around. So, kailangan mo talaga siyang planuhin way, way, way ahead of time kung gusto mo makakuha ng reasonable na ticket price. Sabi ni Kim Sarabia, "Tama, Miss Joey, ang amo ko dito nagtatanong kung saan maganda magbakasyon dyan sa Pinas. Andito sila sa Roma. Balak nila magbakasyon dyan, kaso ako na nagsabi sa kanila na wag na lang muna sa Pinas, nakakahiya eh." Correct. Ayaw mo mabalikan eh, 'di ba? But I discourage them too. Correct. Naku, feeling ko dahil dyan, aawayin ni Christina Frasco ang mga OFW. <laughs> Bakit nyo naman sinisiraan ng Pinas? <laughs> Eh, putang ina nyo, ayusin nyo kaya yung Pinas para hindi kami mahiya. Ayan, totoo, kahit dito sa Japan, ayaw na muna nang umuwi dahil magulo sa atin. To add, ako rin turista, matuturn off ako sa Pilipinas kasi mga oportunista. Yung 20 pesos na benta mo sa street food, 50 pesos pag foreigner na ang bumili. Tingin ko pati yung pagtaas ng AIDS sa Pinas natakot din ang ibang Arab mag-visit sa Pinas. Totoo to. Malaking big deal to sa mga Arab countries. Yung HIV incidents sa Pilipinas, yung mga Arab country is taking it seriously. Ganon. Sa Qatar, may mga Establishments doon, may mga businesses doon na maraming mga employees na Pilipino. And pag umuwi ng Pilipinas, itong mga Pilipinong ito, nire-require nila na mag-HIV test pag bumalik sila ng ano, bansa. Kung Pilipino nagbakasyon, umuwi ng Pilipinas. Pagbabalik sila ng Qatar, yung magtatrabaho na sila ulit, tapos yung bakasyon, trabaho na sila, ganyan, ganyan. Kailangan nila mag-HIV test. Ganon. Hirap, no? Hirap maging Pinoy. Eh, di mo sila masisi. Eh, yung data natin, yun talaga yung nakalagay eh, di ba? Joey Siargao, 30K. Grabe, no? Tang-ina, sobrang mahal. Nandito kami sa Bangkok now. Hotel namin for 7 days is 11,700 lang. Ang mura, nakakainggit dito, ang daming tourist. Sabi ni Mims Quijano. Eh, paano mae-encourage na mag-travel yung mga Pilipino, di ba? Sabi ni Rosie Baga Agustin, "I am an OFW from Davao, but I have a condo unit in Makati and I'm so disappointed dahil inalis nila ang POGO, sobrang baba ng rental ngayon. Dati 25 to 30K, now 15K na lang, saklap. Oversupply ng condo units, wala nang mga expats, at worst, wala nang tourist." Same with my colleague from MC na nagtanong kung maganda daw ba sa Palawan magbakasyon. I told them yes, maganda, pero I recommend not to go kasi hindi maganda ngayon magbakasyon sa Pinas. 'Di ba? Sabi ni Captain Fat Sparrow, CDO to Manila around 4 to 5K lang. Pero CDO to Davao na kahit pareho, nasa Mindanao, 6 to 9K, king ina. Nilaki talaga ng minahal. Sobrang laki ng minahal ng ticket. Na yung parang, ano, obscene na talaga. Parang, bakit ganito? Anong difference dati at saka ngayon? Ayan, sa akin, 13K Manila to Davao. 1023, sabi ni Bichi Yaya. Ako kanina nakabook ako 11,000. 11,000. So nag-Cebu Pac na lang ako kasi sobrang <laughs> mahal sa ano. 11,000 isa, pero maliit lang naman yung difference, 1,000 lang naman. Pero syempre, cheapskate ako. Doon ako sa mas makakatipid.